Hello mga Zay! Good morning! So, nagaya itong katrabaho ko na pumunta daw kami dito sa baba dahil merong bukas or kakabukas lang na snack house. And yung pangalan nito is yung Tealive. So, kung makikita nyo, busy yung mga staff kaka-prepare ng in-order namin. So, meron silang mga iba't ibang toasted sandwiches, and then meron din silang mga frap, meron din silang mga milk teas, and kung coffee lover kayo, meron silang signature na coffee. Mag-a-add lang kayo ng 70 pesos and then pwede kayong mag-mix and match ng mga drinks and sandwiches. So, eto, si Kuya, ayan, hinahanda niya yung order namin na sandwiches, which is yung cheesy egg sandwich. So, ayan naman si ate, tawang-tawa siya kasi may nakalimutan daw siya. Mabuti na lang daw at naalala niya bago pa siya nakauwi. So, ayan, meron silang mga chocolate craze. So, masasarap din yan, guys. And yung mga nila, and then meron din silang mga pastas. So, kung gusto nyong itry itong bagong bukas na snack house dito sa Shaw Boulevard, ipin nyo lang ang World Corporate Center, Shaw Boulevard, and then mapupunta na kayo dito sa Tealive, dito sa lugar nila. So, ano pang hinihintay ninyo?